Aba, Tiyo, ano yung ating pinagkakaabalahan ngayon para magluluto ko yata ng mais?
Oo. Ito? Bumili ko nga eh. Ya sa mga chong, bumili nga ako sa laiki. Eh, medyo napaaga pa kasi yung pagbili ko. one euro pa ang isa. Pero pag ikay <laughs> pumunta ng mga alas dos, alas tres, fifty cents na lang. So, bumili ako four euro sa Laiki.
Kalalaki ah.
Oo.
Kagaganda.
At lulutuin muna natin para may pangmerienda ang mga tiyo at mga tiya.
Abay, Tiyo, ay luto na nga ang iyong
Oo, ito na oh. Oh.
mais.
Diba?
Wow.
Umpisa na natin.
Ready to eat.
Isasalin ko na dito sa ano.
Sasalin mo na ni Tiyo. Ilang oras mong pinakuluan na yan?
Yun oh. thirty minutes.
thirty minutes.
Yun oh. Isa.
Wow. Yellow corn, yellow corn.
Nalamig-lamig ko pa ng konti. So, tara mga chong! Merienda time! Alas tres time! <laughs>
<laughs>
So, yum, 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 yum!
You. Kain na tayo. Yan ang Tiyo, nag-uutay na, sinasampula na ang kanyang nabiling mais.
Mm, sarap. Mm.
Dapat nilagyan mo ng ano, butter.
Wala nang butter-butter sa taong gutom. <laughs>
<laughs> Pangus na.
Uh, yan lang. See you again.